Okay na sa atong mga kaigsunan, may adlaw nga na kaninyo. Samtang sa pikas nga bahin, mga kaigsunan, mitubag si kasamtangang PNP chief diri na sa atong nasod nga si General Torre regarding na ni adtong pagpanghagit, kay lang hagit matud pa si Baste Duterte nga suntukan. So matud pa lagi may gala kay gipadako man ni sa mga media, mga higala, og gani pa man sadyang gi pangutana kini ngadto na kang General Torre regarding na sa maong suntukan, matud pa ni Baste Duterte, kay matud pa ni Baste Duterte nga isog lang daw si Torre gumikan kay naa sa posisyon, pero kung suntukan daw, sumbagay daw, siguro di daw siya mo atras. O gani pa man, matod pa ni General Torre sa diyang gi-interview kini sa mga media dito na sa kauluhan, og gani pa man, matod pa ni General Torre, mga kaigsuonan, nga anda matod pa kini nga makigharong boxing match, mga kaigsunan. Anda matod pa kini nga makig-boxing ngadto na kang Baste Duterte, mga higala. Kaya matod pa lagi ni kining matod pa lagi ni General Torre, mga higala, okay daw, kay mao na matod pa kini ang panahon nga adunay kining boxing match sa mga kaigsunan isip kining fundraising, kung nga din ang kita matud pa dinhi ang ipanghatag kadto na sa mga nasalanta sa kining bagyo, mga higala, diri na sa atong nasod, labi na katong mga nabiktima. Matod pa ni General Torre nga musugot matod pa siya dito na sa may Araneta Coliseum karong adlaw nga Domingo, adlaw Domingo, mga kaigsunan, isip charity boxing match. Ya matod pa sa maong General, mga kaigsunan, kinahanglan nga 12 ka round ang ilang tigion, ilang panagharong, mga higala, panagasangka ibabaw sa ring ni Baste Duterte. Wala gingon, mga higala, na unsa naman ni atong mga opisyal sa gobyerno, mga kaigsuonan. Actually, dili man gid ingon nga boxing ang hagit, mga higala, ni Baste Duterte. Mingon lang si Baste Duterte atol kini sa interview sa mga media usab dito na sa Magya Davao nga Mo lagi na naghisgot man to og kining gitawag, mga higala, kahapsay og kalinaw sa may Davao, mga higala, og naisgutan gamay, mga higala, si Torre. Matod pa ni Baste nga isog lang ni si Torre kay naa sa posisyon, pero kung sinumbagay, wa daw ni bout <laughs> mo ni pamahayag. Sige lang kay ato nang ipabati unya. Atong ipabati, mga higala, ang kining nga pamahayag ni General Torre, mga higala, dito sa kauluhan sa diyang gi-interview kini sa mga media, mga higala, regarding na ni ining boxing match sa matod pa.
Yan ang gusto niya, Madaling pagbigyan yan.
Atong paminawon, mga kaigsunan.
Boxing na lang para madaling i-set up at gawin natin this coming Sunday, 9 o'clock. I'll be there in Araneta. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, sigurado marami ang sponsor nito and everything that, all the proceeds
So mao to, mga kaigsunan ha, mao to ang pamahayag mismo ni General Torre, mga higala, nga atong PNP chief diri na sa atong nga nasod na mga higala regarding na sa kining nga report, mga higala, nga boxing match, mga higala, ni Torre og ni Baste Duterte. Og gani pa man na matod pa ni General Torre, mga kaigsunan, musugot siya kung himuon na didto na sa may kinahanglan himuon didto na sa may Araneta Coliseum, mga kaigsunan, og daghang sponsor niini isip fundraising, mga higala, og aron nga matabangan ang mga biktima sa baha, mga higala, didto na sa may kauluhan, mga kaigsunan. I don't know kung mosugot ba to si Baste, mga higala, sa dabi kani Baste. Kung yung anak, mga higala, kini mga saipod ni si Baste, mga higala, gra-graon mo po ni anak, mga higala, nga niliwat gyud ni Digong, mga kaigsunan, kini si Baste. Onya ang problema sa mga media, mga higala, inay kay wala naghisgot og boxing didto, mga higala, pag interview ngadto na kang kining General Torre, mga higala, naanay kining words nga boxing nga, mga kaigsunan. Mao nang si Torre mura bag miinit ang dugo, mga higala, og matod pa niya nga andam siya 12 round og gumikan kay sakto daw kini na aron nga makatabang ngadto na sa mga nabiktima sa baha, mga kaigsunan. Mo ni ang pamahayag pod, mga higala, ha, ni Baste Duterte, mga higala, atol kini sa pag-interview sa usa ka programa didto na sa may Davao City, mga kaigsunan.
Tingin ko, ang gagawin niyan, harassment lang talaga. <laughs> Do not worry, Mr. Torre. Sanay na ako sa iyo.
Sanay na kami sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero masuntukan tayo, alam ko makaya kita. Ganun lang. But then, you're a coward.
Okay, so mao to, mga kaigsuonan, ang pamahayag ni Baste Duterte, mga higala. So nakahisgot lang dito nga suntukan nya ang problema karon, mga higala, mura bag gi padako sa mga media, mga higala, dito na sa kauluhan. So mao na nga nabutang, mga higala, napadulong sa kining boxing match. Mao na, mga kaigsuonan. I don't know kung musugot ba siya Baste nini or mobalibad ba siya Baste niini, gumikan kay nahitabo nini, mga higala, nahimo na nig boxing, pero mo na gingon, mga higala, kung mao man gani ni mahitabo man gid ning kining match, mga kaigsuonan, kay adlaw man to nga Domingo, adlaw man to nga Domingo, mga kaigsuonan, ang kining petsa, mga higala, nga himuon ang boxing, mga higala. Matod pa niya General Torre, mga kaigsuonan, gani pangutana si General Torre Domingo kung naa pa ba panahon sa pag-practice, mga kaigsuonan. Matod pa ni General Torre, way problema na kay wala pa. Matod pa niya nga dako pod siya pagtuo nga si Baste wala po'y practice or nagsugod na maka sa pag-practice niya siya pod kumbate gyapon. Gani na, nakita nato sa retrato, mga higala, nga adunay nakita dito nga nag practice, mga higala, sa usa ka gym si General Torre, mga kaigsuonan. I don't know kung mahitabo ni, mga kaigsuonan, kay kung mahitabo ni na di na po ni maayo. Di gid po ni maayo, mga kaigsuonan. Wala gingon nga usa ni sa katawanan nga binuhatan, mga higala, sa ato nga mga public official diri na sa ato nga nasod ng mga kaigsuonan, labi na kay si General Torre, usa ka PNP chief diri na sa ato nga nasod. Ang pangutana karon kung dili ba ka makamugna, mga higala, og dili maayong dungog ngadto na sa kapulisan, gumikan kay ang ilang nga mga leader, mga higala, ilabi na ang ilang PNP chief, ang ilang PNP chief, mga kaigsuonan, mihimo man og lakang aron nga modula, mga higala, sa usa ka boxing match.